Ito na yung paraiso ngayon. Ito na yung paraiso ni Juan. Ito na, nabakura na lahat. Kaya ito, ito itsura. Wala na, hindi na tulad nung dati na may puno-puno dito na pwede kang mag-picnic-picnic. Ayan, oh. Lalo yung mga nagpipiknik dito, mga basura nila, grabe. Walang disiplina. Ayan, oh. Hindi ko lang alam kung pwede pang pumunta ron sa lugar banda na yon. Ba, kung ba, baka bawal na. Hindi ko alam. Pero tingnan natin kung next na balik natin dito, makapunta tayo doon. Ayan, ito na yung paraiso ni Juan. Ayan. Wala na. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. May mga kubo-kubo dito. Ewan ko kung kanino itong mga kubo-kubo na ito. Ayan. Ayan. Kita nyo? Wala na. Gusto mag-tree planting. Itong mga puno na ito, panahon pa ng hapon nito, wala na. Wala na pagbabago na bagong tanim. Ayan, oh. Ano yun? Mineral, ano yan? Yung tubig na yun? Sayang, oh. Oo nga, dapat may, dapat yan naglagay sila ng ganyan dyan. Ayan, oh. May tubig dun, oh. twenty-four hours. Ayan, tubig na yan. Ayan, kita nyo? Ito yung papuntang Vigan. Nung araw dito kami nagpipiknik. Ayan. Masarap magpiknik dito. Pero ngayon, wala na. Ayan po yung China Sea. China Sea yan. Safety safety yung mga alaga kong kambing. Ayan, makita nyo, natapos ko kahapon. Sana maparami ko rin. Ayan. Sakto. Ang lakas ng hangin kagabi. Kaya, yan, oh. Naka-safety sila. Hmm. Hmm. Ito. Hindi ko natapos yung bakod. Balikan ko na lang ulit uh, next week. Kasi pakakawalan na itong mga alaga ng kapatid ko ng mga manok. Para kainin yung mga damo-damo dyan. Oh. Ayan. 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 Kita nyo.
Libre ang buko dito. Sa ma-, Manila, mahal-mahal dito, libre. Drink all you can ng buko. Ano buko? Boss. Eh? Yan, lilinis na. Kalbo na. Yan, muntik na bumagsak yung bubong ko. O repair na talaga ito. Linis. Yan, oh, dami. Yan, linis. Walain? Ajay nyog jay, mga may tinag, ajay. Kita lo adam ah, lo adam, di tuktok na ti pagnaam. Dito, bawasan na natin. Ah. Masyado na masukal. Pakainin natin yung kambing. Okay. Linis, linis. Ginanga na kapay. Yan. Yan, may alaga tayong kambing. Yan. Yan, ito na naman. Magbabawas tayo kasi madaming lamok. Kaya yun. Daming mangga. Yan. Okay, gusto, sakto. Ayan. Yan. Lumiwanag na. Yan. Da, sa, sa, sige, sa, ta sakam, sa lisiyam kita. Kita palatang, tiyo, katem. Nesyo mo, matata din, iba yung bunong, pay.
Ayan, ganda na tingnan. Ito. Ayan, kasama namin si Rong Mi.
Oh! Galing-galing ah. Up. Okay na, Dalton? Okay, one, two, three. Yay! Si Dalton na energetic.
I-send mo sa akin kay mama ko.
Okay. Send ko yung video mo sa mama mo?
Mm.
Okay. Hindi ka napapagod? Yay!
Mami, away ako ni Albert.
Bakit ka away?
Kasi papastop niya ako dyan.
Oh, sige, go. Okay, go, go, go! Go!